Labing limang miyembro ng Abu Sayyaf ang sugatan habang napatay ang tatlo sa mga ito sa patuloy na operasyon ng militar sa Sulu. Kabilang sa nasawi ang leader na si alias Black Moro na isang Indonesian. Umaaksyon si Dindo Flora.
Isa-isang ginawaran ng Wounded Personnel Award ni Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Arnel de la Vega ang labing walong sundalo na bahagi ng fifth Scout Ranger Battalion na nakipagbakbakan sa mahigit isang daang bandido sa kabundukan ng Sulu nitong Sabado. Target nila ang Abu Sayyaf leader na si Hadjan Sawadjaan na pinaniniwalaang utak ng pagpapasabog sa Mount Carmel Cathedral kung saan namatay ang mahigit dalawampung katao. Sa kasamaang palad, lima ang patay sa panig ng pamahalaan. Pero sa kabila ng nangyari, mataas pa rin daw ang moral ng mga sundalo. Lalo't labing limang miyembro ng A S G ang sugatan habang napatay ang tatlo sa mga ito, kabilang ang leader na si alias Black Moro na isang Indonesian.
Kahit na meron tayong mga casualties, dahil uh, nakipaglaban talaga yung ating mga kasundaluhan, katunayan niya ay nakapag-inflict din tayo ng casualties sa mga uh, Abu Sayyaf uh, armed groups.
Nakikipag-ugnayan na rin daw ang militar sa Malaysian at Indonesian military.
We are uh, further enhancing our cooperations with our uh, counterparts with the other Asian uh, armies, in particular with Malaysia and Indonesia. We have our trilateral uh, cooperative agreement. So as far as intel monitoring is concerned,
Habang tumitindi ang labanan sa pagitan ng tropa ng gobyerno at ng Abu Sayyaf Group, ramdam pa rin ang takot ng mga residente sa Jolo, Sulu. Mangilan-ngilan lamang ang dumulo sa misa sa Sacred Heart of Jesus Asturias Chapel kahapon. Pero para kay Erlinda na namatayan ng kapatid sa pagsabog sa katedral, walang makakapigil sa kanyang pananampalataya.
Yung mga kapatid ko at saka yung mga relative ko told me not to attend. But then, siguro yung faith ko ba, I have really faith in God. So, I attended.
Nananatiling naka-high alert ang militar at P N P, di lamang sa simbahan kundi sa buong Jolo, Sulu.
we can say that those are isolated uh, incidents or cases of uh, suicide bombing. We should not interpret it as uh, it is already the norm or the mode of operations by uh, the terrorist groups. So, hindi unang-una, hindi dapat natin tatakutin ang ating mga sarili na ganun na nga yung magiging trend.
Mula dito sa Jolo, Sulu, umaaksyon, Dindo Flora, News five.